Tingnan nyo dito guys. Alam nyo guys, dito sa Japan guys, dito sa Japan guys, napakatahimik guys ang dagat nila. Diyan makikita mo na hindi marumi dahil ang mga tao hindi gaya sa atin na dinadala yung mga pagkain kahit kumakain doon sa ano, doon sa tubig habang nagsiswimming. At saka parang gulat na gulat tayo pag maligo dyan sa makita ng tubig, yung paliguan, kahit nga bumaha, di ba? Pero dito, yan, makikita mo, safe na safe dahil mayroong mga safety net na yan, hindi makapasok yung mga sinasabi nila yung makati. Makati pag makadikit sa'yo. Pero dito hindi. Saka ang ganda ng dito sa paligid niya, yan, yung daanan. Di ba? Ang ganda guys. Disiplinado talaga sila guys. Sana ganito rin sa atin. Di ba? Ayan oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Mamaya-mamaya guys, dadami to. Dadami yan. Kasi kakauwi lang rin nung iba. Basta may sa gabi kasi naliligo rin dito. Ayan. Di ba guys? Ayun guys, yung kabilang isla, Awaji Island. Harap kasi yan dito sa amin. Ayan no, makikita mo yung safety net na talagang ano sila sa mga tao, sa buhay ng tao. Di ba? Kasi alam mo ang pinakaimportante ang buhay ng tao. Dito rin sa likuran ko guys, yan, puno. Dito sa inupuan ko, may cottage dito. Ayan, puro yan ano. Kaya hindi mainit dito sa paligid. Ang sarap umupo dito guys. Kaya sana makapunta naman kayo dito sa dito sa pinuntahan ko. Uh, makapasyal kayo dito. Darating din yan, di ba guys? Makapasyal kayo dito. Ah, pakasarap dito sa bansang Japan guys. Ang sarap dito, ang laki pa ng sahod guys. Ang laki ng sahod, ang ganda pa ng lugar nila. Di ba? Sa atin sana maganda yung lugar, kaya lang Hindi inaayos. Yan guys, mga bawal yan dito guys. Bawal. Yan ang allow lang guys. Tapos yung barbecue hanan guys. Pag barbecue may lugar na doon lang. <clears throat> Hindi ka pwedeng mag ano ng barbecue sa ibang lugar. Yan lang ang allowed na lugar. Kaya thank you guys.